Morning guys, morning. Ito yung laging binabaha guys na ilog. Morning guys, morning, morning. Ngayon ay sa araw ng Sabado guys. So guys, nandito tayo sa loob ng Camp Aguinaldo. So napakaganda dito guys, napakadaming kahoy. So ikot-ikot ko lang kayo guys. Hindi naman siguro bawal. Hindi ko naman ipapakita yung mga masisila, yung mga puno-puno lang. <laughs> Siyempre mahigpit dito guys, bawal ka magkuha-kuha dito. Kaya ipapakita ko lang sa iyo yung dadaanan ko lang ng mga kalye. Alright. <clears throat> Ang Kampo Aguinaldo guys, napaka ano mo yan, napakaganda dito sa loob. Siyempre yung mga kampo po to eh, disiplinado po mga tao rito. Kaya napakalinis. Saka dito guys, pagka may crossing dito, first stop, first to go. First stop, first to go. Ayun. Ganun po sa mga military camp. Kailangan pag nag-crossing, stop. Tapos titingnan mo yung <clears throat> kung sino nauna sa inyong dalawa. Kailangan kung nauna siya, paunahin mo siya. Ganon, ganon dito guys. Ganon ang mga disiplina dito. Hinto ka, tulad niyan na crossing yan, kahit walang sasakyan guys, ihinto ka. Tapos katulad nauna ako doon. Ayun. Ganon lang guys. Mga nagwawalis dito guys, mga militar.
Ito na lang yata ang kampo na medyo nabawasan na yung mga kampo natin kasi yung Fort Bonifacio, dati kampo rin yun eh. Pero ano na ngayon eh, 'di ba? Nagawa ng BGC. Dati guys, kampo yun eh. Ito golf yan, golf. Ano eh? Pag nakatira ka dito, parang wala kang problema. Kasi puro puno. Oh. Siyempre, bawal dito kumuha ng mga sensitibong ano, lugar. So kaya dito lang tayo guys sa main road. Alam naman natin na bawal. Kaya hindi tayo pwedeng kumuha dito ng mga <clears throat> bagay na hindi mo pwedeng kuhanan. <clears throat> May mga condo rin dito guys sa loob. Siyempre mga ano yan, yung mga antenna dyan, karamihan asawa ng sundalo. Alam nyo ba guys, dito sa loob, dadaan ang station ng subway dito. Papakita ko sa inyo kung saan dadaan ang subway.
Yan. Ito guys, oh, yan, yan, yan. Kita mo yan. Yan, ginagawa yan. Subway station yan guys. Ito, itong pader na ito. Ayan. Diyan dadaan ang subway. Papunta ng Ortigas. Yan, itong nababakuran na ito, subway yan guys. Palabas na tayo guys. Oh. Ayun, oh. So ayun na nga guys, palabas na tayo. So marami sanang pwedeng ikutan doon, kaso lang baka mahalata tayo. Yeah. Yan, ito mga truck na ito, dyan yan gumagawa sa subway guys. Yung mga truck na yan. Ang subway natin guys, dadaan niya ng Katipunan. Kaya dito ang lusot niya eh. So ito ang subway guys. Ayan, ayan. Ayan, ayan ang lusot niya, ayan oh. So pakatipunan doon. Ay nako. So maaga pa guys. Uwi muna tayo, maaga pa. So boring magtambay-tambay. Alright guys, daan tayo dito sa pasyalan dito sa aming lugar. Pakita ko lang sa inyo yung mga pasyalan dito. Right. Ito yung laging binaba guys na ilog. Ayan, oh. Pero pagka walang baha, napakaganda rito guys. Dito kami nagja-jogging. Ayan.
May mga palaruan na rin dito. Ayun, oh. Sarap mag-jogging dito, guys. Oh, oo. Ang daming basar dito, guys. Ayan, oh. Puro basar yan. Mga tindahan yan. So alright guys, uwi na tayo. So ayun na nga guys, nakalabas na tayo ng kampo. So hindi na tayo masyadong, siyempre bawal kampo po yun eh. Bawal tayo magkuha-kuha ng mga larawan doon. So kung ano lang nadaanan ko, yun lang ang binidyoan natin. So alright guys, pinakita ko yung mga hindi pa nakakapasok ng Campo Aguinaldo. Ganong kaganda ang loob ng kampo natin. Napakaganda. Napakadisiplinado. So, yun nga lang, siyempre stricto. Bawal magkuha-kuha doon. <laughs> Baka sabihin tayo ay masamang tao. So alright guys, maraming salamat. Sana nagustuhan niyo yung aking napakaiksing video.